Tumakas ka ba o itinakas ka?
Anong difference?
Ikaw ba yung tumakas, Miss Alice, or yung taong ito sa papel, tinakas ka niya?
Ikaw ba tumakas o itinakas ka?
Ano ba?
I don't think you need advice of a lawyer to answer that question.
Oo nga, factual question lang.
Ba't kailangan pa? Napakasimple ng tanong.
My God.
Sen, siya po nag-initiate po, pero along the way po,
So itinakas ka niya.
hindi po kami magkasama.
Oo nga, oo nga. So itinakas ka.
Ah, so nung pag-alis nyo sa yate, sorry Sen Bong, quick ano lang.
Hindi ka tumakas. Magkaiba kasi yan eh.
So nung pag-alis nyo sa yate sa Manila, kasama yung taong nakasulat sa papel?
Yes, ma'am.
Hindi po, hindi po. Wala po.
Hindi rin.
Opo.
Okay.
Madam Chair, ibig sabihin, Madam Chair, itinakas po siya.
Sen, with the indulgence of SP Pro Tem.
Is that, I just wanted to clarify, hindi ka tumakas. Itinakas ka nitong tao na ito?
Hindi, ang nangyari po dyan,
Decision mo ba na umalis o ang taong ito ang nagdesisyong umalis ka?
Kasi sabi mo gusto mo na sanang umatras.
Yes or no lang? Yes or no lang? Decision mo bang umalis o itong tao na to ang nagdesisyon para sa iyo umalis? Kaya niya pinacilitate ito.
nung una po, siya po nagdesisyon po para sa akin.
Nung una.
So yun nga.
Nung una po.
Tapos nung pangalawa, ikaw na rin.
Nung pangalawa po, dahil meron po ako ulit ng mga naririnig na
Sa Bamban?
Tama.
hindi rin po ako big boss ng Bamban.
Ano ka, kung hindi ikaw ang boss, kung hindi siya ang big boss, anong papel mo, Miss Alice, sa Pogo sa Bamban? You are under oath, ha? At ang dami nang lumabas sa pagdinig na ito.
Madam Sen, Madam Chairman, doon sa Pogo, sa Bamban, ang participation ko lang po doon ay yung lupa na dati po sa akin.
No, no, no. We've gone way beyond that na.
Yes, Madam
Sen,
Sige po.
Chair, just to put into the records, no?
yes, Sen Joel, before the Sen, SP Pro Tem.
Itong tao na ito, sabi niya nung una siya nag-initiate na itakas siya. Pangalawa, Madam Chair, nagalit siya at sabi niya na itong lahat ng nangyayaring ito, parte siya kung bakit nangyayari ito. Inamin niya na yon, Madam Chair. So, ibig sabihin, Madam Chair, itong tao na ito, malaki ang, hindi man niya amo ito, malaki ang participation nito sa mga illegal activities niya, Madam Chair. Just to put that on record.